Dito na kami sa mayroong papaliguan ng yung
Pinto ng sasakyan na nakabukas.
ay
Hindi ka po taga Palawig?
no. <laughs> Pipi, pipi po yan, pipi.
Ta- taga saan kayo?
<laughs> Hindi kayo.
Taga saan po kayo, Nay? Palawig?
Dito, dito po, dito lang sa pamangkin ko.
Ah.
Oh. <laughs> Ah, lamig, sarap. Malalim.
Si Ben, no? Si Ben.
Oh. Yung cellphone ha, sa bababa, sa tubig.
Ay, ang lamig, ang lamig.
<laughs> Dito ka. Dito ka. Para makaupo ka. Ayan, may upuan dyan, oh. Ay, ay. Ano? Si Mama, oh, nakadapa. Kaya ng simento, oh. Oh. Eh? <laughs> Yan. Sarap. Ah, ngayon pa lang ako <laughs> maligo. Ngayon pa lang ako maliligo. Sa pool, ayaw ko. Ito masarap. Mag- maagos ang tubig.
Oh, fuck, ang lamig.
Ay, ay, ay. <laughs> Dito ka, Jen. Ay, Jen, Jen ako. Oh, yan. Si Princess naman ang kukunan ko. <laughs> Ay, malalim daw dyan, Princess. Kami hindi, hindi kami pwede ni Norma dyan. <laughs> Hey. Hihi. Oh, si Norma nakadapa na siya, oh. <laughs> Ay, ganda na eh. Ganda. Maagos.
Oh. <laughs> Dito kami ni Norma sa may mababaw lang. Pero malalim pa rin ng konti. Di masyadong mababaw. Pero masarap maligo, magbabad sa tubig. Oh. <laughs> Ah. Eh? <laughs> Okay. Oh, yan oh. Oh, alis. <laughs> Hanggang dito lang ako. Sa liig. Hindi ako magbabasa ng mukha. Oh, Norma. Norma, baka malunod ka pa dyan hanggang hita mo, hanggang <laughs> binti mo lang. <laughs> Gumagapang si Norma. Oh. <laughs> Linaw ang tubig. Oh. Yan. Mm. Dito muna ako uupo. Ayan. Kuhanan ko sila ng video. Dito lang ako. May naliligo doon sa may gilid ayon. Mga dalaga. Hmm, si Norma di na tumigil sa <laughs> kakahanap ng bato. Kung ano bato yung hinahanap niya. <laughs> Ang sarap maligo dito. Kanina nga nagbabad ako. Sarap, malamig. Oh, nagsawa na sila sa tubig. Aalis na. Pauwi na kami niyan mamayang konti. Hmm. Thank you. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. And don't forget to click the button below. Thank you and God bless.